Usap-usapang hiwalayan nina Gerald Anderson at Julia Barretto. Ano nga ba ang katotohanan sa likod ng balita? Isang buwan na ang nakalipas mula nang umugong ang balitang hiwalay na umano ang matagal nang magkasintahan na sina Gerald Anderson at Julia Barretto. Mula ito sa vlog ni Ogie Diaz, isang kilalang showbiz reporter at talent manager, na siyang unang nagbunyag na may narinig siyang tsismis tungkol sa pagtatapos ng halos 6 na taong relasyon ng dalawa. Ayon kay Ogie, may ilang mapagkakatiwalaang source umano na nagsabing tinuldukan na ng actor at actress ang kanilang relasyon, bagay na agad namang naging usap-usapan sa social media at iba't ibang entertainment platforms. Ang relasyon nina Gerald at Julia ay unang napabalita noong taong 2019, kasagsagan ng paggawa nila ng pelikulang Between Maybes na kinunan sa bansang Hapon. Dito umano nagsimula ang kanilang pagtitinginan na noong una ay hindi agad inamin sa publiko dahil sa mga kontrobersiyang bumalot sa kanilang pag-iibigan. Sa kabila nito, unti-unti ring natanggap ng kanilang mga tagahanga at ng publiko ang kanilang pagmamahalan, lalo na't makikita naman sa mga social media posts nila kung gaano sila kasaya sa piling ng isa't isa. Ngunit nitong mga nakaraang linggo, kapansin-pansin na tila hindi na ganoon kadalas na makitang magkasama ang dalawa sa mga pampublikong okasyon o kahit sa kanilang mga Instagram stories at posts. Isa sa mga naging palaisipan sa mga netizens ay ang isang post ni Gerald kung saan makikitang masaya itong nakikipagbonding sa kanyang mga magulang. Maraming netizen ang napatanong, bakit tila wala si Julia sa mga larawan? Isa itong simpleng obserbasyon, ngunit naging mitya ng samot-saring speculation. Ang iba ay nagsabing marahil ay abala lang si Julia, ngunit ang iba naman ay mas matindi ang hinala, hiwalay na nga raw sila. May isang netizen na nagkomento pa, "Kayo pa ba ni Julia? Nabasa ko sa isang site na mutual decision niyo raw na mag-break." Ang ganitong komento ay tila naging spark upang mas lalo pang uminit ang balita. Ngunit hindi naman nagpatumpik-tumpik ang fans ng dalawa na ipagtanggol sila, agad nilang pinabulaanan ang mga haka-haka at iginiit na hindi ito totoo hanggat walang opisyal na pahayag mula kina Julia at Gerald. Sa kabila ng espekulasyon, ilang mga pangyayari ang tila nagpapakita na maayos pa rin ang ugnayan ng dalawa. Noong nakaraang buwan, masayang tumulong si Gerald sa kampanya ng ina ni Julia, si Marjorie Barretto, na kumakandidato bilang konsehal sa Caloocan. Sa isang post ni Marjorie, pinasalamatan pa niya si Gerald. "Thank you, Anderson Gerald Jr., for your support this morning. Almost 4 hours motorcade, and you were still so game." Ang ganitong mensahe ay isang malinaw na indikasyon na nananatili pa ring malapit si Gerald sa pamilya ni Julia. Sa mga okasyong tulad ng mga birthday celebration, makikita rin ang pagiging sweet pa rin ng dalawa.
Noong Marso 9, 2025, ipinagdiwang ni Gerald ang kanyang ika-36 na kaarawan at kapansin-pansin ang presensya hindi lamang ni Julia kundi maging ng mga kapatid nito. Ipinost pa sa Instagram ang mga masasayang larawan mula sa selebrasyon. Makalipas lamang ng isang araw, Marso 10, nagpost naman si Gerald ng larawan kasama si Julia upang batiin ito sa ika-28 nitong kaarawan. May caption pa siyang, "Birthday ride with the birthday girl. Happy birthday!" Sa kabila ng mga patunay na tila maayos pa rin ang kanilang relasyon, may ilan pa ring hindi mapakali. Ayon sa ilang fans, napansin nilang kakaunti na lamang ang mga post ni Julia kung saan kasama si Gerald. May ilang nagsabing tila binura na ni Julia ang mga larawan nila ni Gerald. Ngunit, kapag tiningnan ang kanilang Instagram accounts, makikita pa ring naka-follow si Julia kay Gerald at vice versa. Ngunit, tila naging malaking issue ang hindi pag-follow ng kapatid ni Julia na si Claudia kay Gerald. Samantala, ang iba pang kapatid nina Julia gaya nina Danny, Leon at Marjorie ay nananatili namang naka-follow pa rin kay Gerald. Isa sa mga dahilan kung bakit lalong lumakas ang chismis ay dahil nga sa vlog ni Ogie Diaz, na siyang unang nagbanggit ng posibilidad ng kanilang hiwalayan. Ngunit sa kabila nito, nilinaw din mismo ni Ogie na wala siyang konkretong ebidensya at mismong si Gerald na rin daw ang nagsabing sila pa rin ni Julia. May mga netizen din na nagsabing hindi na raw masyadong magkasama sina Julia at Gerald tuwing mahal na araw o Holy Week, isang importanteng taunang okasyon na dati sabay nilang ginugunita. Ngunit ayon sa ilan, marahil ay nagmature na si Julia at hindi na niya kailangang i-post lahat ng bahagi ng kanilang relasyon. Ayon pa sa kanila, tila mas pinipili na ni Julia na i-highlight ang mga importanteng milestone at okasyon gaya ng birthdays kaysa araw-araw na pagpo-post ng kanilang pagsasama. Sa mga nakaraang birthday greetings ni Julia kay Gerald, kapansin-pansin ang pagmamahal at paggagalang niya sa aktor. Noong nakaraang taon ay sinabi niya, "Happy birthday to my bestest friend," habang ngayong taon naman ay binigyang diin niya ang kabutihang loob ni Gerald. "The kindest, most selfless person. Happy birthday, love." Mula rito makikita ang lalim ng kanilang relasyon, hindi lamang bilang magkasintahan, kundi bilang matalik na magkaibigan. Bukod pa rito, hindi rin matatawaran ang kontribusyon ni Gerald sa lipunan. Bilang isang reservist ng pamahalaan, aktibo ito sa pagtulong tuwing may sakuna. Marami ang humahanga sa kanyang pagiging makatao at pagkakaroon ng malasakit sa kapwa. Kaya naman maraming netizen ang naniniwalang hindi basta-basta matitibag ang kanilang relasyon sa kabila ng mga pagsubok. Ngunit may mga nagsasabi rin na baka isa lamang itong gimmick para pag-usapan si Gerald, lalo na't may paparating siyang mga proyekto sa telebisyon at pelikula.
Gaganap si Gerald sa isang teleseryeng pinamagatang Sin of the Father at may pelikula rin siyang pagbibidahan kasama si Anne Curtis sa ilalim ng direksyon ni Erik Matti. Hindi rin nagpapahuli si Julia sa kanyang mga proyekto ngayong 2025. Abala siya sa drama series na What Lies Beneath Hello Heaven at magiging host ng isang reality show na pinamagatang Artista Academy. May mga balita rin na magsasama sa isang pelikula sina Julia at Alden Richards para sa lokal na bersyon ng Korean film na A Moment to Remember. Sa ngayon ay kasalukuyan ding napapanood sa Netflix ang pelikula ni Julia na Hold Me Close kung saan kasama niya si Carlo Aquino. Isang entry sa Metro Manila Film Festival 2024. Sa isang panayam kay Gerald noong 2024, inamin niya na sa 5 taon nilang pagsasama, si Julia na talaga ang nakikita niyang makakasama habang buhay. Aniya, "Of course 5 taon na kami, but itong moment na ito, yung moment niya ngayon, let her enjoy. Huwag nating madaliin, she's very special to me, hindi naman magbabago yan." Dagdag pa niya, yung personality niya, yung pagiging fighter niya, malambing niya. Iisipin ng ibang tao na pretty face lang siya, pero very malalim siyang tao. She's very beautiful inside and out. Noong 2023, nabanggit ni Gerald na mas gusto niyang maging pribado ang kanilang relasyon. Marahil ito rin ang dahilan kung bakit maraming haka-haka tuwing hindi sila sabay sa isang event o kapag wala silang bagong larawan na magkasama. Hindi na rin ito bago sa kanila sapagkat noong 2022 ay lumabas din ang balitang hiwalay na sila, ngunit agad naman itong pinasinungalingan nina Gerald at Julia. Sa isang panayam kay Julia noong 2022, nilinaw niya na hindi sila hiwalay. Aniya, "Every month may ganung balita. But no, we haven't broken up. I think that's a sign that we're really able to protect our relationship and keep it private and serious. I feel safe in this relationship. I wouldn't be with someone I don't trust. I do trust him, and he shows me that every single day." Kamakailan din, may kumalat na video na tila nagpapakita ng singsing sa daliri ni Julia na nagbunsod sa mga espekulasyon na baka engaged na sila. Ngunit wala pang kumpirmasyon mula sa kampo ng dalawa. Bagaman naging kontrobersyal ang simula ng kanilang relasyon, maraming malalapit sa kanila ang nagsasabing matibay pa rin ang kanilang samahan at mas pinili nilang maging pribado upang mas mapangalagaan ito. Ayon kay Ogie Diaz, walang katotohanan ang chismis na hiwalay na si Julia at Gerald, at habang wala pang formal na pahayag mula sa dalawa, marami pa rin ang umaasang maglalabas sila ng opisyal na salaysay para tuluyang mapawi ang mga espekulasyon. Sa ngayon, malinaw na nananatiling malapit ang pamilya ni Gerald sa pamilya ni Julia at ramdam ang pagmamahal at suporta ng ina ni Julia na si Marjorie Barretto para kay Gerald at sa relasyon ng kanyang anak. Hindi maikakaila na kahit pabatbat ng intriga ang kanilang relasyon, mas pinipili nilang labanan ito ng tahimik at mahinahon.
At sa kabila ng lahat, patuloy pa ring umaasa ang kanilang mga tagahanga na sa dulo ng lahat ng ito, hindi lang simpleng pag-ibig ang mananaig, kundi isang mas matibay na pagsasama na hahantong sa altar. Relasyon ng kanyang anak. Hindi maikakaila na kahit pabatbat ng intriga ang kanilang relasyon, mas pinipili nilang labanan ito ng tahimik at mahinahon.